Ang tubig ay isa sa pinakamahalagang likas na yaman ng ating mundo. Ngunit ngayon, ito ay patuloy na nasisira dahil sa pollution. Ngayon, tatalakayin natin kung ano ang nagiging sanhi nito, ano ang mga epekto, at paano natin ito masosolusyonan.
Mga sanhi ng polusyon sa tubig. Listahan ng mga dahilan ng polusyon sa tubig. Una, pagtatapon ng basura at kemikal. Maraming tao hindi nagtatapon ng basura sa tamang lugar kaya napupunta ito sa dagat at tubig. Pestis- pesticides at fertilizers mula sa agrikultura. Ang sobrang paggamit ng kemikal sa pagtatanim ay pumapatay sa mga organis- organismo sa tubig. Pangatlo, industrial na polusyon. Ang mga pabrika ay minsang nagtatapon ng maruming kemikal sa tubig na hindi muna nililinis. Pang-apat, mining at quarrying. Ang pagmimina ay naglalabas ng dumi at heavy metals na nakakalason sa tubig. Panglima, kakulangan sa waste water treatment. Maraming komunidad ang walang maayos na sistema ng paglilinis ng tubig bago ito ibalik sa kalikasan.
Mga epekto ng polusyon sa tubig. Panganib sa kalusugan ng tao. Maraming sakit ang nagmumula sa maruming tubig tulad ng diarrhea, cholera at iba pang impeksyon. Pagkamatay ng isda at iba pang lamang dagat. Ang mga kemikal at basura ang naging sanhi ng fish kills at mass dying ng mga isda. Pagkawala ng malinis na inuming tubig. Kapag marumi ang tubig, mas mahirap humanap ng ligtas na, ma- na maiinom, lalo na sa mga mahihirap na lugar. Pagkawasak ng likas na yaman at ecosystem. Ang mga ilog, lawa at dagat ay unti-unting nasisira, na nakakaapekto sa biodiversity.
Paano masosolusyonan ang polusyon sa tubig? Pag-usapan ang mga hakbang na maaaring gawin upang maiwasan at mabawasan ang polusyon sa tubig. Una, mahigpit na pagpapatupad ng batas. Kailangang siguraduhing sinusunod ang environmental laws laban sa illegal dumping ng basura at kemikal. Pangalawa, pagtatanim ng puno malapit sa tubig. Nakakatulong ito upang maiwasan ang soil erosion at mapanatili ang kalinisan ng tubig. Pangatlo, tamang pangangasiwa ng basura. Iwasan ang pagtapon ng basura sa ilog at dagat. Pang-apat, pagtataguyod ng wastewater treatment facilities. Dapat magkaroon ng tamang pagsistema para linisin ang maruming tubig bago ito itapon. Panglima, pagsuporta sa eco-friendly na produkto. Iwasan ang single-use plastics at gumamit ng mga produktong hindi nakakasira ng tubig.
Ano nga ba ang magagawa natin? Ang polusyon sa tubig ay hindi lang problema ng gobyerno o malalaking kumpanya. Tayong lahat ay may pananagutan. Magsimula tayo sa maliit na hakbang tulad ng tamang pagtatapon ng basura at pagbabawas ng plastic. Kung magtutulungan tayo, masisiguro natin ang ating mga ilog at dagat ay mananatiling malinis para sa susunod na henerasyon.